Imbes na matakot ako, natawa at nainis ako sa movie na to. Title ng movie, Espantaho. Siguro kung meron man ako nagustuhan sa movie na to, yung title, <laughs> Espantaho, kasi nga, Scarecrow. So yon, in-spoil ko na. Gina, okay na yon. <laughs> As expected from the trailer, umasa lang sila dito sa mga jump scare na nakarely lang talaga sa tunog. For me, hindi rin talaga maganda yung pagkakabuild up ng mga panakot and kung maapektuhan ka man somehow, magugulat ka lang imbes na matakot eh. On which, hindi rin naman ako nagulat. <laughs> Unang-una, interesting naman yung concept ng film eh. Dalawang side ng pamilya na nag-aagaw sa isang bahay at mga lupa, tapos may mga supernatural na nangyayari, pero hindi lang nila maayos na nakwento yon. Meron din sila ditong painting na may sumpa na okay din naman sana pero hindi rin nila nagamit ang maayos. Tapos yung reveal pa sa may ending nung nakita nga ni Juday yung asawa niya doon sa may picture. Like, what an amazing coincidence! Wow! <laughs> Speaking of coincidence, grabe din yung coincidence na nakahanap sila ng isang tao na nakakaalam ng mismong bagay na pinoproblema nila. Alam ko sasabihin ng iba dyan, "Ay hindi kasi magaling siya sa arts kaya alam niya." Pero hindi eh. Sobrang nagkataon naman na yung nag-iisang nilapitan nila, meron pang actual prints and everything nung mismong artist and or painter na binanggit nila. What? Bale nga sana kung meron silang pinlant within the story na merong article or meron nabanggit na ganitong painter or painting, pero wala naman din eh. Tapos nagkataon lang din, nakilala lang din ni Chanda Romero tong nag-iisang <laughs> expert na kilala nila. Tapos yung twist with Lorna, sana nga dito na lang nila finocus yung mismong core ng story eh. Pero flawed pa din naman, kasi nagkataon naman ding konektado na naman sa kanila. <laughs> Gets ko naman na hindi to chronologically sinushoot, pero alam mo yon, hindi lang consistent yung emotions ng mga actors kapag lumilipat ng sequences. May isang scene na nagbabangayan, awayan, sigawan, sumbatan, tapos next scene, chill-chill na lang sila na parang walang nangyari. <laughs> Tapos ito pa, all throughout the film pa isa-isa na nga nawawala yung mga kaibigan, mga malalapit kanila Juday, tsaka yung mga step-siblings niya, tapos sila na nga lang ni Chanda Romero yung naiwan sa may dulo. Pero hindi mo maramdaman yung kaba and takot sa kanila, the fact na nawawala na nga yung mga tao sa bahay nila. Di ba dapat doon palang sobrang kabado na sila tapos hindi mapalagay or whatsoever? Kasi kaibigan mo yun eh. Yung iba anak, kamag-anak, tapos hindi mo man lang hahanapin ng todo-todo. Like what? <laughs> Interesting din naman yung isa pang twist kay Lorna. Ang galing niya, no? Double twist, no? <laughs> Namulto siya na mala Sixth Sense. And okay naman din yun kasi nagamit naman nila in some other way. I also didn't like yung monster here na paulit-ulit yung pag-atake niya. And for me, hindi masyadong creative yung pagkawala ng mga biktima niya. Oo, creative kasi merong uod, may linta, may daga. Pero hindi siya creative kasi hindi sila nagko-commit Kumbaga, parang alam mo yung pagkawala nila, ayun, vanish na, diretso painting na hindi man lang pinagpick yung takot. Tapos yung twist nga kay JC, feeling ko masyado nilang na-reveal ng maaga na meron siyang masamang plano. Sana sa may dulo na lang nila in-uncover yun eh. Tapos ito rin, siguro kinuwento na nila doon sa may bata yung gagawin nga nila kay JC na ialay nga nila siya. Pero bakit nila kailangan pa ipakita doon sa may bata na meron silang iaalay? Considering na bata pa yon and vague pa yung understanding niya sa mga <laughs> nangyayari. Ito paglaki nitong bata, meron na siyang trauma and everything na inalay yung tatay figure niya. <laughs> So ayun, kung usapang takutan, mas natawa at nainis talaga ako sa movie na to. May potential naman yung plot and premise eh, pero nasayang lang din at hindi maayos na execute and sobrang nasayangan nga ako kay Juday and Chanda Romero kasi ang ganda ng acting nila eh. Pero yung mismong movie and story, hindi naman nakasabay. Siguro kung meron mang maganda doon sa may film, yung cinematography nga nito and visuals, pero syempre, it's not enough nga. So ayan, again, ang title na to, Espantaho, and ang torta rating ko ay 1 or 2 out of 10.